Hello guys, magagawa po tayo ng fruit salad for today's video. Ito po yung dessert na laging ginagawa sa tuwing may okasyon. Kahit po walang okasyon, basta pagka gusto nyo pong magawa nito, wala naman po problema para makakain po. Ang importante, meron tayong pambili ng mga ingredients. So ayan guys, halo-halo lang, ilagay mo lang yan mga dapat ilagay. Yan na po, halo-halo lang yung mayroon kaong. Masarap po kasi yung pag mayroong kaong. Yan, tapos fruit salad, yung mix fruits na yan. O, lagyan mo lang ng condense, lagyan mo ng Nestle cream. Pwede rin lagyan pa ng evap. Tapos, ano pa yung nilalagay yan? Mayonnaise, tapos cheese, ganon. So, sa mga okasyon, madalas ito ginagawa. Birthday, birthday. Ganon po. Pero itong time na to, wala naman po okasyon. Mga nagkikrave lang po yung mga kasamahan namin dito sa bahay. Kaya, pagka kung anong naisip na gagawin, ayan, mabilis lang. Basta may pera ka lang pambili. Gora na, punta ka na doon sa grocery at mamimili ka na kagad. Kompleto naman kahit saan lang. Madali ka lang po dito makapagluto naman ng gusto mong pagkain kasi halos naman lahat nandito na po. Mga malagkit, kung anong mga meron sa Pinas. Meron na nga rin po nagtitinda dito ng mga talbos kamote, talbos kalabasa, ganun. Pero patago lang. So, ayan, malapit na oh. Sarap na oh. Nailagay na yung mayonnaise, saka condense. Tapos, yung ano pa ba? Ayan. Ang macaroni. Ayan, nilalagay na yung macaroni. Oh, ayan, dumami na siya.
Halo-haloin mo lang guys hasta hanggang sa mag ano na lahat. Magpareho na yung lasa niya. So, ayan guys. Pasensya na kayo. Yan lang ang nakakayanan. Charot lang. Sa totoo lang guys, eh, basta may pera ka lang, mabilis ka lang talaga makapagawa ng gusto mong pagkain. So, ayan guys, umikot ako sa kabila. Yung camera ko pala ay nakaharap sa kamay at yun, hindi masyado nakikita. Ito na guys, eh. Ayan, kitang-kita nyo na yan, oh, hinahalo-halo. Halo-haloin lang natin para magkapareho. So, pagkatapos niyan ay ano lang, ilagay nyo lang sa ref. Kung gusto nyong medyo malamig-lamig kainin. Masarap po talaga pagka malamig na po yung fruit salad. Macaroni salad, fruit salad, tapos may macaroni. Macaroni ba tawag doon? Macaroni salad. Ganon po. So, kayo na pong bahala.